Ang pag-aresto umano sa isang vlogger sa Oslob, Cebu, kaugnay ho sa pagpapakalat ng fake news ay isang paalala sa mga content creator na maging responsable sa kanilang mga ipinopost online. Itong sinabi nitong si House Assistant Majority Leader Pammy Zamora ng Taguig City matapos na arestuhin ng National Bureau of Investigation kamakailan ng trenta anyos na si Wendalyn Magalso dahil ho yan sa pagpo-post ng peking content ukol yan sa uh, kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ginawa na umanong legal ang paggamit ng illegal na droga sa bansa. Sinabi ho nitong si Congresswoman Zamora, may hangganan ng pagiging content creator, lalo na kung ginagawa mo ito para manira, magpakalat ng kasinungalingan at kumita mula sa panluloko. Ayon sa National Bureau of Investigation, binago nitong si Magalso ang isang post ng balita sa pamamagitan ng paglalagay ng peking quote at uh, pinalabas na sinabi ito mismo nitong si Pangulong Marcos. Isinulat din niya na inedit niya ang uh, isang video ng pahayag ng Pangulo upang linlangin ang mga manunood. Inamin nitong si Magalso na ginawa niya ang post upang kumita mula ho sa mga view at kalaunan ay humingi rin ng paumanhin kay Pangulong Marcos. Si Magalso, mga kabombo, inaharap po sa mga kaso sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. Kung uh, mapatunayan po yung uh, pagkakasala niya, maaari po siyang makulong ng anim na buwan hanggang sa anim na taon at pagmumultahin ng forty thousand hanggang two hundred thousand pesos. Binigyang diin nitong si Congresswoman Zamora ang pangangailangan na palakasin ng digital literacy at pananagutan nitong mga content o mga social media creator.